Ay, salamat. Tanggal din yung traffic. Putik, di pala naka-on ka na yung camera. <laughs> Buisit. Kala ko naka-on na, di pa pala.
So weird.
Kala ko naka-on na. Kabuhol-buhol pa naman yung traffic kanina. Good morning, good morning no mga kaos, mga kaangkas. Eh, yung nabili kong microphone headset, mic headset dito sa camera ko no mga kaps, okay naman yung boses niya. Diba yung mga upload ko na bago ngayon, kaso yung hangin napakalakas kahit na nakauna yung ano ko, yung noise reduction. Eh nakatago pa to, nakatago sa loob ng helmet, dapat nabawasan yung ano, nabawasan yung ano ng hangin. Mahal-mahal pa naman ito, 850. Sasauli ko to sa kanila pag ganun pa rin. Ngayon, kinausap ko sila kahapon, sabi lagyan ko raw yung konting tela yung mismong mic. Tapos ilagay ko tong foam. Ngayon pag ganun pa rin daw, ibabalik, i-message ko sila. Kasi di biro, mahal na ito mga Cubs, no? 850. Tapos shipping pa 150. Kaya lumalabas siya ano eh 980. Kulang-kulang 1,000 din. Tapos ganun lang yung marireceive mo, di ba? Kaya kailangan nating i-ano sa kanila to. Kumbaga eh di naman sa nagrereklamo, bigyan natin sila ng feedback na ganun. Kasi tinago ko na to, nandito na to sa loob ng helmet. Kaya dapat, tapos nakaano pa, naka-close yung visor ko ng salamin, nakababa. Dapat yung hangin na pumapasok sa kanya, mayroon naman pero dapat kahit konting-konti lang. Kasi yung camera ko ng mga kos, may ano to eh, may noise reduction. Pag naka-on, mabawasan yung pasok ng hangin. Kaso parang wala lang din eh. Kaya pag ganyan, nasa mic na yun ang problema.
Kaya sinusubukan kong tinutulinan siya mga kabs, no? Para i-upload ko to uli. Tapos ibibigay ko sa kanila itong motovlog na to. <laughs> Alright. Balik testing lang to, testing. Bawasan nga natin dito. Baka may barya pa ako ng mga kabs. Bawasan na natin yung putik. Bugahan ko lang dito. May dito yung ano, yung 2A, yung 5 piso. Mayroon dito eh. Para di naman gano'ng marumi tingnan yung motor ko. <laughs> Alright, shout out sa lahat ng mga angkas biker. Shout out po sa inyo lahat. At siyempre shout out din sa grupo ko sa SMRG sa San Mateo, shout out. Ano natin dito. Meron dito niya, wala kung may barya ako. Mga sira yata dito. Oh, wow, sira, wala. Wala, sira yung ano nila. Kaya wala, marumi talaga yung motor natin ngayon. <laughs> Alright.
Walang tubig. Sira yung tubig sa amin no mga kaobs, kaya putik, naghanap pa ako ng maigiban. <laughs> Alright. Buti nakaligo pa. Kung nagkataon, pumasok ako walang ligo. <laughs> Alright. Wow, lalim oh. Dito may malalim din dito. Ito oh. Kaya pag di mo kabisado talaga, shoot ka talaga dun sa lubak. Pag ganitong tag-ulan, maraming lubak na kalsada. Ano sa espalto, nauuka. Mas maigi talaga yung dahan-dahan ka lang. <laughs> Huwag masyadong hataw kasi pag hataw, pag nasa harapan mo na, wala na. Di ka na makailag. Kaya ginagawa ako, nangyari din sa akin minsan yan eh. Kaya ginagawa ko, tinutuloy ko na lang, tinitigasan ko na lang yung ano, yung hawak ng manobela. Ganun na lang ang diskarte. <laughs> Alright, mamaya kasi bigla kang ilag, tapos yung kasunod mo matulin ay sapul, salpok, sasalpukin ka talaga. Kaya ginagawa ko pag alanganin na, di ko na iniilag, di ko na inilagan yung lubak. Tinutuloy ko na. Tinitigasan ko na lang hawak ng manobela. Kasi pag ganitong Sabado no mga Cubs, wala ganong traffic. Test mic, test mic. Nilagyan ko na tong telang mic ko. Tapos may ano pa, may pumpa na doble, iwan ko na lang. Kung may malakas pa rin na hangin na papasok. Pag mayroon pa, ALX Action Cam. <laughs> Alright.
Kamote. Hirap talaga maging kamote. Tatawag ng habal yan. Oh, habal, habal. <laughs> Habal, habal. Nice kuya. <laughs> Alright. Kaya pala siya sa pinakakanan dumaan ng mga kaobs ngayon, naunawaan ko na. Nagtatawag pala siya ng habal. <laughs> Alright. Shout out sa Move It saka Joyride. Mga tropa natin na MC Taxi sa kalsada. Shout out. Dito no mga kaobs, minsan may naninitang barangay dito. Bawal ka tumambay dito sa malapit sa Central Avenue dito sa Iglesia. Minsan naninita yung barangay dito. Ayan, may nakalagay oh. No parking. Nasita ako dyan no mga kaobs, hindi dahil sa pumarking ako or pumark. Nangyayari kasi tumatawag yung supervisor ko. Tapos kailangan ko siyang sagutin kasi di ako naka-headset noon. Siyempre kailangan kong tumawid, baka naman importante yung tawag. Ginawa, lumapit sa akin yung barangay. Barangay dito sa Central Avenue. Sinita ako. Sabi sa akin, bawal daw akong tumambay o pumark. Siguro naisip niya naka-angkas helmet kasi ako. Baka iniisip yung barangay, nag-aantay ako ng booking. Pero pinaliwanag ko naman sa kanya, ang sabi ko, "Sir, sandali lang po, sasagutin ko lang yung tawag ng supervisor ko. Di naman ako tumatambay dito para mag-aantay ng booking." Kaso paliwanag pa rin sa akin ng barangay, di, bawal pa rin tumambay dyan. Ayun ang paliwanag sa akin. Kaya ginawa ko, hindi na po ako nakipagtalo, ginawa ko, umabante na lang ako. Dito ko na siya sinagot sa may Petron. Dito ko na sinagot yung tawag ng supervisor ko. Eh, wala tayong magagawa. Eh, di ko alam, eh, National Road naman tong Central Avenue. Eh, di ko alam bakit ganun. National Road naman to, pero siguro baka sana mali ako nang iniisip. <laughs> Huwag ko na lang banggitin, baka mapasama pa tayo. Akin na lang yun oh, mga kabs, yung naisip ko. <laughs> Di ba mga kabs? Mamaya kasi banggitin ko, mapasama pa tayo sa sinabi ko. Kaya akin na lang yun.
May pandesal. Ay puti ko lang yata akong barya. Yun lang. Ah, meron yan. Meron yan si Bossing dito, barya. Meron yan, barya si Bossing. Yun, mayroon yan pa. Nagtitinda pa ng pandesal. Habol pa tayo.